Hello guys, ganito ang gawin ninyo kapag ang printer nyo ay ayaw mag-print kahit kaka-refill pa lang ng ink niya. So ganito lang siya guys. Pumunta kayo sa may printer and scanner, pindutin nyo yan. Tapos piliin nyo yung printer ninyo. Halimbawa itong Epson L120. Tapos manage. Tapos piliin nyo tong printer properties. Yan. Tapos <clears throat> itong preference. Pindutin nyo yan. Tapos ang sunod nyo pindutin itong maintenance. Yan o. And then power ink flashing. Okay, pindutin nyo yan. Nakalagay dyan ay please wait. Tapos pindutin ulit ang OK. Please wait ulit. Tapos pindutin ang start. Yan, please wait ulit. Tapos maririnig niyo yung printer ninyo, parang tutunog siya. Ibig sabihin niyan, gumagana na yung pag-flash. Okay. Power ink flashing niya siya. Tapos nakikita nyo yan, oh. In progress na siya. So, ganyan lang siya guys. Antayin nyo lang hanggang sa matapos siya, no? Antayin natin. Kapag akala natin sira yung printer o bakit ayaw mag-print, dinadala natin sa mga nag-ayos. Eh, madali lang pala gawin to. Sa computer lang. Hindi niya na kailangan dalhin sa mga technician. Okay yan guys, power ink flashing is complete. Pindutin nyo ang finish. Okay na. Ayan na. Oh. Pagka okay na guys, subukan nyo na mag-print. Pagka nag-print na kayo, sure ball yan na nag-print na siya ng document na gusto nyo i-print. So yan lang guys. Thank you.